Kung ganon, isa ka sa may gusto dati sa plano ni tatay na maging tao. Tama ka. Sang-ayon at suportado ko ang tatay mo dati sa mga balak niya. Dahil alam kong ikabubuti namin to. Pero nang nawala siya, naging sunod-sunuran kami sa tiyuhin mong si Rohel at sa pinsan nitong si Victor. Hindi ko akalain na sila pala ang pumatay sa tatay mo. Nilason din nila yung mga utak namin. Pinaniwala nilang dalawa ang buong lahi ng mga aswang sa Capiz na ang mga albularyong pumatay sa tatay mo. Pero mabuti na rin dahil ikaw mismo ang nakapatay sa tiyuhin mong traidor. Ngayong alam mo na ang buong katotohanan. Ano nang plano mo? Sasama ako sa'yo. Baka pwede niya rin akong gamutin ng tulad sa'yo. Story time. Ako si Gary, ang dating aswang na ngayon ay isang normal na mamamayan na. Akala ko talaga dati, malalayo na ako sa mga bagay na tungkol sa mga aswang na kauri ko. Pero mali ako, dahil nung nakaraang buwan lang, may nangyaring hindi ko inaasahan. Mag-aalas onse na ng gabi nito, mag-isa lang ako umuwi sa boarding house namin ni Audrey. Panggabi kasi ang work niya, kaya solo ako nito. Pagkababa ko sa bus, sasakay pa sana ako nito sa tricycle kasi looban pa yung inuuwian namin. Pero dahil wala nang tricycle na pumapasada ng ganitong oras, napilitan na lang ako maglakad. Dinukot ko pa yung chicken skin na binili ko kanina at saka pinapak to habang naglalakad. Uulamin ko sana to kaso nagugutom na ako eh. May kadiliman yung daan nito kasi yung mga ilaw sa poste, pundido na. Yung iba naman parang mata na kumikisap-kisap. Pagkarating ko sa madilim na parte, isang binata ang napansin ko na mabilis na naglalakad papasok sa isang skinita. Nang makaramdam ako ng hindi maganda sa ikinikilos ng binata, dahil kutob ko ay aswang siya, kaya sinundan ko siya. Ibinalik ko muna yung chicken skin sa bulsa ko at saka tumakbo para habulin siya. Nang makapasok na ako sa skinita, biglang nawala yung binata. Anak ng... Ang bilis nun ah. Malahing pusa ba yun? Bigla na lang nawawala dito sa dilim. Naglakad pa ako ng marahan papasok hanggang sa makarating ako sa dulong bahay. At dito ako nagtingin-tingin. Pagkatingala ko, agad kong nakita yung kanina ko pang hinahanap na binata. Nakadapa to sa bubong at kitang-kita ko kung paano magsihabaan ang kuko nito at mga braso. Pati ang dalawang binti nito ay nagsihabaan din. Naloko na. Tama nga ang hinala ko. Bago niya pa mapunit yung yero, inakyat ko na siya ng dahan-dahan para pigilan to sa masamang plano niya. Hoy! Anong ginagawa mo? Agad siyang napatigil at saka lumingon sa akin. Pumangil to at saka umatras ng bahagya sa akin. Tulad mo rin ako dati. Isa akong aswang. Anak ako ni Romulo, ang aswang na namuno dati sa buong Capiz. Kilala kita. Sikat na sikat ka sa buong lahi natin. Bakit ka nandito? Anong kailangan mo sa akin? May paraan pa para magbago. Tutulungan kita. Alam kong hindi mo rin gusto ang ginagawa mo. Hindi lahat ng aswang ay kagaya mo.
Itinuturing ka naming isang kahihiyan, lapastangan na traidor. Hindi ka dapat tularan. Nasasabi mo lang yan dahil nalason ka sa mga sinabi ng mga nakakataas sa atin. Pero pakinggan mo ko. Masarap maging normal na tao. Hindi ka na magtatago sa dilim. Masarap mabuhay ng normal. Kaya kung ako sa'yo, sumama ka sa akin para maipagamot kita kay Lolo Sebastian. Wala akong oras para pakinggan ang gusto mo. Ito ang gusto ko. Iyan ang gusto mo, di ba? Ang maging malaya. Malaya ka na. Kaya hayaan mo ako sa gusto ko. Dahil hinayaan ka rin namin sa gusto mo. Tandaan mo, hindi lahat ng mithiin ng aswang ay iisa. Iba ako at iba ka rin, Gary. Anong klase bang mithiin ang hinahangad mo? Ang kumain ng loob at dugo ng tao sa tuwing susumpungin kayo? Tapos ano? Makikipagdigma ng walang katapusan sa mga albularyo at antingero? Hindi matatapos ang digmaan hanggat walang nauubos sa lahi natin. Hindi sagot ang magtago sa dilim at gumamit ng matalim na kuko para manghuli ng biktima. May paraan pa para matanggal yung pangil na tumutubo sa bibig mo. Kahit anong sabihin mo, hinding-hindi ako gagaya sa'yo. Ito ang kinamulatan kong pamana. Dadalhin ko to hanggang sa kamatayan ko. Ililihim ko ang pagkikita natin ngayong gabi, Gary. Kakalimutan kong parang hindi ito nangyari. Pero sa oras na hadlangan mo ulit ako sa kung anong gusto ko at kung mag-cross ulit ang landas natin, hindi na ako magdadalawang isip na patayin ka. Hindi na ako nakapagsalita nang bigla itong tumalon palayo sa akin. Nagpalipat-lipat to ng talon sa mga bubong hanggang sa mawala to. Saka ko lang nakita yung buntis sa loob ng kwarto nang silipin ko to sa maliit na butas na ginawa ng aswang na yon. May himbing pa naman ang tulog nila, kaya tinakpan ko na lang ng plywood yung butas bago bumaba at umalis. Kinabukasan, kinuwento ko to kay Audrey. Dito na naman siya ulit kinabahan, pero medyo naaasar din siya dahil bakit walang katapusang aswang na naman daw to.
Aswang na naman? Bakit hanggang dito nagkalat ang mga yan? Sa bagay, ikaw nga rin pala, no?
Baliw!
Sasabihin na ba natin to kay Lolo Sebastian?
Wag muna, Audrey. Hindi pa naman malala ang sitwasyon eh. May mga pagala-gala lang ako napapansin dito sa Cavite.
Kailan naman tayo gagalaw? Kung malala na at mapuno na ng mga aswang tong lugar natin? O di kaya may mga nabiktima na sila?
Ako na munang bahala, Audrey. Ako na mismo magsasabi kay Lolo Sebastian kung sakaling hindi na talaga kaya. Nagkasundo naman kami nito ni Audrey. Sabi ko sa kanya, sa tuwing mag-isa lang siya sa boarding house, lagi niyang isara ang bintana at pintuan. Kahit na may proteksyon siya para sa mga aswang, iba pa rin ang nakakasiguro. Moderno ng panahon ngayon at moderno na rin ang nakakaalam ng mga aswang. Karamihan sa kanila, may mga Facebook na rin. Katulad ko, kaya nga ako nakapagkwento rito eh. Makaraan ng ilang araw, may nabalitaan ako sa isang katrabaho ko na ikinabahala ko. Isang buntis raw sa kanila ang muntik ng atakihin ng malaking aso sa loob mismo ng bahay nila. Kakaibang aso raw to. Malaki at mapayat ang katawan. Tapos namumula pa ang dalawang mata nito. Mabuti na lang daw ay dumating yung asawa ng buntis, kaya napatalon sa bintana yung aso. Lahat ng mga kapitbahay nila ay sinasabing aswang daw yung asong yon. Talamak na talaga sila rito ah. Ay nako, Pabulong kong sabi nito, sabay buntong hininga. Kapag patuloy pa itong mangyayari, baka maraming mga buntis ang matatagpuan na lang na warak ang tiyan at wala nang sanggol sa sinapupunan. Kailangan na talagang ipaabot to sa mga albularyo sa Capiz. Dito ko na kinausap si Audrey ulit para kontakin si Lolo Sebastian. Pero nang tawagan namin to, pinayuhan niya lang kami kung anong magandang gawin. Pero ayon sa kanya, hindi na raw nila kayang gawan ng paraan ang paglipanan ng aswang sa Cavite. Pwera na lang daw kung makumbinsi ko ang mga to para magpagamot sa kanila. Pero kung lalabanan nila ang mga to, ay baka raw mahirapan sila, lalo na't nasa Capiz sila. Sinabi ko na lang sa kanya na gagawin ko kung anong makakaya ko. Nang day off ko, matyaga ako nag-abang sa bubong ng boarding house namin. Nagbabaka sakaling may masipat akong aswang nito. Nandito pa rin naman yung malakas kong pakiramdam at talas ng paningin. Siguro dahil anak ako ng isang aswang, kaya nananatili pa rin sa akin ang ilang kakayahan nila kahit na ako'y normal na tao na. Naglalaro muna ako ng online game nito hanggang sa may naramdaman akong kakaiba sa paligid ko. Nang tignan ko ang oras ng suot kong relo, maghahating gabi na pala. Maya-maya pa ay umaalulong na yung mga aso sa kalsada. Dito ko na pinatay yung cellphone ko para makapagtago. Sigurado ako ngayong gabi ay may aswang na dadaan dito para makapambiktima. Bilog kasi ang buwan nito at maliwanag pa. Inihanda ko ang punyal sa bulsa ko. Panigurado na rin at baka magkasubukan kami ng lakas. Dumapa ako sa yero nito para hindi kaagad ako mapansin kung merong aswang man na dadaan. Ilang saglit pa ay dinig ko na yung kalampag ng yero ng kapitbahay namin. Pagkasilip ko rito, malaking kulay itim na pusa ang nandun. Namumula ang dalawang mata nito na tila nakahithit ng bato. Kaya lumakas ang duda ko na isa nga tong aswang. May malapit kasing buntis sa amin at alam ko na ito yung target niya. Kaya gagawin ko ang lahat para mapigilan siya at makumbinsing magpagamot. Anak ng pusang gala oh. Biglang tumalon. Saan na yun? Teka, makababa na nga. Mabilis akong bumaba sa bubong para hanapin yung pusa. Agad akong tumakbo papunta sa bahay kung nasaan yung may buntis. Sigurado akong nandun na yon. Pagkarating ko rito, isang kulay itim na baboy na ang nakita kong paikot-ikot sa bakuran ng bahay. Tama nga ang hinala ko. Aswang na nga to. Ilang minuto pa, ang kaninang kulay itim na baboy ay unti-unting nag-anyong tao. Isang babae na nasa tansya ko ay edad singkwenta pataas na. Mahaba at buhaghag ang buhok nito. Mabilis tong tumalon sa silong at saka marahang gumapang sa bubong. Dito na ako gumalaw para sitahin siya. Anak ng tatay mo! Bumaba ka dyan! Dinukot ko yung punyal sa bulsa ko at saka inihanda ang sarili. Galit ang mukha nito sa akin dahil ginagambala ko ang ginagawa niya. Pero nang bumukas bigla yung bintana ng bahay, bigla tong nataranta kaya napaan yung ibong malaki to at saka lumipad. Agad na nagtanong yung lalaki nakadungaw sa bintana kung ano yung problema ko. Ah, wala! May nag-aaway lang kasing pusa. Sinita ko lang. Ang ingay eh. Hindi ko na hinintay pang makasagot yung lalaki. Mabilis akong tumakbo para sundan yung ibon. Nakarating ako sa isang farm ng mga mangga. Madilim ang bahaging to kaya nahirapan ako. Pero alam kong dito siya lumapag. Alam kong nandito ka!
Hindi ako katulad ng iniisip mo. Nandito ako para tulungan kang magbagong buhay. Naglakad pa ako ng bahagya kahit hindi ko gaano makita yung dinadaanan ko. May mga kaluskos akong naririnig na nagmumula sa mga sanga ng mangga. Palipat-lipat to. Kaya ganun din naman ang pagsunod ng mga mata ko. Pinakikiramdaman ko lang ang paligid ko nito hanggang sa may biglang lumapag sa likuran ko at sa gulat ko'y napalingon ako bigla. Anong akala mo sa akin? Adik na susuko para magbagong buhay? Baka hindi mo alam. Mabangis na aswang ang kaharap mo, bata. Pero bilib din naman ako sa katapangan mo. Sinundan mo pa ako rito nang hindi mo alam kung anong kahihinatnan mo. Huwag kang mag-alala. Alam ko ang magiging kakahinatnan ko. Hindi kita nakikitaan ng takot mula sa akin. At may naaamoy din akong kakaiba sa'yo. Isa ka bang albularyo? Hulaan mo. Pero kahit ano pa yon, hindi na mahalaga yon. Sandali. <sighs> Hindi ka isang albularyo. Teka, aswang ka rin. Oo, pero dati yon. Ikaw ba ang anak ni Romulo? Ang sikat na sikat ngayong aswang na naging tao. Aba, totoo pala talaga ang kwento tungkol sa'yo. <laughs> Sinabi mo pa. Aba, may Facebook ka siguro kaya alam mo kaagad ah. Paanong hindi ko malalaman? Eh ikaw lang naman yung bukang bibig ng buong angkan. Ang swerte ko naman ngayong gabi. Hindi ko akalain na ikaw ang makikita ko. Ang isa sa pinakasikat na aswang na naging tao ngayon. Pwede din naman kitang tulungan maging tao. Malay mo, maging sikat ka pa sa akin. <laughs> Pasensya ka na. Pero hindi ako magpapaloko sa matandang arbularyong si Sebastian. Ayos na ako sa lagay ko na to. Kung tungkol dyan lang naman ang pakay mo sa akin, mabuti pang umuwi ka na, bata. Ang titigas naman ng ulo nyo. Saan ba gawa yan? Sa bato? Mas masarap maging tao, ano ba kayo? Ikaw ang may matigas na ulo, bata! Umalis ka na bago pa kita patayin rito! Napahilamos tuloy ako ng mukha ko sabay iling. Nakakaurat. Ang hirap nila kumbinsihin. Nilason na talaga ang mga utak nila ng mga pinuno nila. Mukhang mapapalaban ako ng di oras nito. Kung ganun, wala na akong magagawa. Masyadong matigas ang ulo mo. Anong binabalak mo? Papatayin mo ko? <laughs> Hindi ka naman albularyo na kayang makipagsabayan sa akin. At lalong hindi ka naman aswang na kayang mag-ibang anyo. Ano ang laban mo sa akin, bata? Hindi man ako isang albularyo na kayang kontrahin ka. Hindi na rin ako aswang na kayang makipagsabayan sa'yo. Pero tandaan mo, anak pa rin ako ni Romulo na pinuno ng mga aswang. Anak ka lang at hindi ikaw ang tatay mo. Kaya huwag kang masyadong kampante. Hinigpitan ko ng hawak kong punyal nito. Alam kong mahihirapan ako sa isang to. Maliksi at mabangis sa mga aswang. Hindi rin normal ang lakas nila. Pero wala na akong magagawa nito, kundi ang labanan siya. Eh di subukan natin. Kung ganon, ikaw ang magiging pagkain ko sa naudlot kong hapunan kanina! Bahagya akong umatras nito. Maya-maya pa'y sinugod niya na ako. Tinalunan niya ako. Pero nagawa kong makaiwas. Kailangan kong makaisip ng paraan para matalo siya. Masyado siyang maliksi. Hindi ko siya matatalo kung lalabanan ko siya ng harapan.
Isa lang ang naisip kong paraan, ang itinuro sa akin ni Tito Rogelio. Kung hindi mo kayang mapatumba ang kalaban ng harapan, talunin mo siya ng patalikod. Total mabilis ka namang tumakbo. Habulin mo ko. Mabilis akong kumaripas ng takbo. Kamuntikan pa ako mabunggo sa isang puno dahil may kadiliman na ang lugar. Nararamdaman ko na ang pagsunod niya sa akin. Kung hindi ko siya matatalo sa harapan, tatalunin ko siya sa diskarte. Nang medyo malayo na ang agwat ko sa kanya, tumigil ako sa malaking puno at saka nagtago. <laughs> Anak ka ba talaga ni Romulo? Bakit nagtatago ka? Sinabi ko na nga ba, isa ka ring duwag kagaya ng pamilya mo! Tahimik lang ako nakapwesto habang naghihintay ng pagkakataon. Hindi ko pinapansin yung mga sinasabi nito. Ilang segundo pa ay nararamdaman ko na ang yapak nitong papalapit sa kinaroroonan ko. Inihanda ko ang punyal na hawak ko. Sige, maglakad ka pa. Sige pa. Pabulong kong sabi habang nag-aabang. Kailangan ko siyang maunahan bago niya pa maamoy ang kinatataguan ko. Mahahanap at mahahanap din kita, bata! Uh, nakakatuwa to. Magiging sikat ako pagkatapos kitang paslangin mamaya! Nang makalagpas to sa akin at nang makita ko ng pagkakataon, ay dito ko na siya tinalunan at saka niyakap na mahigpit, sabay tarak ng punyal sa dibdib nito. Nagwala to pero mahigpit ang pagkakayakap ko sa kanya. Napaatungal to nang ibaon ko sa kanya ang punyal sa dibdib niya. Matagal nang patay ang tatay ko. Ginugulo mo pa. Mabuti pa siya naging pinuno ng mga aswang sa Capiz. Eh ikaw, mamamatay ka ngayon sa farm na to na walang napapatunayan. Ang tatay ko, namatay na may iniwang karangalan sa buong lahi namin. <clears throat> Umungos lang to habang unti-unting nanghihina. Maya-maya pa ay tumamlay na ang katawan nito hanggang sa tuluyan na itong matumba sa lupa. Ah, ay nako, kung nakinig ka sana sa akin kanina, eh di sana hindi tayo umabot sa ganito. Pero ganun talaga siguro. Hindi tayo pare-pareho ng gusto. Marahil ako gusto ko mabuhay ng normal na tao. Kayo naman ay gusto nyo mabuhay sa dilim at mambiktima ng mga tao. Pero huwag kang magalala, hindi ako titigil na mangumbinsi ng mga aswang para magamot sila. Kung sakaling may makaharap ulit akong aswang na tulad mo, kukumbinsin ko pa rin sila kahit umabot kami ng patayan tulad nito. Napatigil na lang ako nang biglang tumunog ang cellphone ko. Nang dukutin ko sa bulsa ko to at tignan kung sino ang tumawag, nalaman kong si Audrey pala to. Sabi niya, nasaan na raw ako? Bakit wala raw ako sa boarding house? Dito ko lang napagtanto na mag-aalas sais na pala ng umaga. Agad akong tumakbo at saka lumabas ng farm. Iniwan ko na lang ang bangkay ng aswang dahil magiging abo rin naman to kapag tinamaan na ng sinag ng araw. Pagkarating ko sa boarding house, sinalubong kaagad ako ng kilay ni Audrey na nagsasabong. Good morning, mahal. Kanina ka pa?
Kanina pa at kanina pa ako chat ng chat sa'yo. Saan ka ba galing? May babae ka ba?
Ah, babae? Wala no. May babae kasi ako nakita kaya sinundan ko. Ah, aray!
Sinasabi ko na nga ba eh, may babae ka.
Hinampas niya ako ng kamay at saka hinawakan ng buhok ko sabay hinila ito papasok. Ah, aray! Aray, mahal! Masakit! Aray!
Sino yung babae mo? Kaya pala lagi kang sa labas ng bababae ka pala. Isusumbong talaga kita kay Lolo Sebastian.
Aray! Bitawan mo muna kasi ako! Ah, ah, paano ako makakapagpaliwanag kung binubugbog mo na ako? Aray, ang lakas mo ng pagkakasabunot mo. Parang matatanggal yung anit ko. Bitawan mo kasi ako, mahal.
Sige, sabihin mo sa akin kung sino yung babae mo.
Ikaw naman napaka-brutal mo sa akin. Hindi mo na ba ako mahal?
Che, magsalita ka na. Pabebe ka pa eh.
Eto na, ang sinabi kong babae, yung aswang na sinundan ko. Katunayan na patay ko pa nga siya eh. Kahit tanungin mo ba yung kapitbahay natin dyan? Yung may asawang buntis? Kung di ako dumating baka nakuha ng aswang yung sanggol ng asawa niya.
Sigurado ka?
Oo naman, mahal. Ikaw kasi pati aswang pinagseselosan mo. Sa'yo lang ako, promise. Kinindatan ko pa siya, pero binato niya lang ako ng lotion na dinampot niya sa tapat ng salamin. Ang cute niya talagang magselos.
Ikaw kasi, hindi ka agad nagsabi. Napalo tuloy kita at nasabunutan. Kasalanan mo rin naman.
Kasalanan ko pa ngayon?
Babatuhin kita nito.
Oo na, kasalanan ko na. Ito naman, di ka mabiro.
Mabuti at nagkakaintindihan tayo. Magluto ka na lang ng makakain natin. Matutulog muna ako. Pagod ako sa trabaho eh.
Padabog kong binuksan yung ref saka naghanap ng pwedeng lutuin. Sabi ko pa, paano makakapagpaliwanag? Eh mas naunang lumapag yung kamay niya sa mukha ko.
May sinasabi ka ba?
Ah, ako? Wala ah.
Parang meron eh.
Sabi ko matulog ka na at saka na lang kita gigisingin kung luto na yung pagkain. Mga babae talaga. Yung kasalanan nila nagiging kasalanan namin. Tayo na yung agrabyado. Pero sa huli parang tayo pa yung may mali. Lagi talaga silang may tama. May tama sa utak. Yung nangyari sa akin ng gabing yon, sinabi ko to kay Lolo Sebastian. Pinayuhan niya akong itigil ko raw yung ginagawa ko dahil masyado raw tong delikado. Ayaw niyang ma-involve raw ako sa mga aswang. Lalo na't nobya ko raw yung apo niya. Baka raw madamay ito. Hindi na ako nakasagot sa kanya nito dahil napaisip din ako. Mukhang tama nga si Lolo Sebastian. Inilalagay ko lang yung buhay ni Audrey sa kapahamakan. Kaya dahil dito, tumigil na ako sa gawaing to. Pero ang panahon ay sadyang mapaglaro dahil kung anong bagay ang iniiwasan ko ay siya rin ang lumalapit sa akin. Pauwi na ako nito galing sa trabaho. Kasama ko nito si Audrey dahil nagsabay kami ng shift. Pagkababa namin sa kanto, pinili na lang namin maglakad-lakad. Hindi pa naman ganun kalalim ang gabi. Saka isa pa, wala rin kaming pasok kinabukasan. Nang makarating kami sa maraming kabahayan, dito ko napansin yung isang kulay itim na ibon. Paikot-ikot to sa isang bubungan at biglang bumulusok to pa ibaba sa bubong. Nakita rin to ni Audrey. Hindi ba't bahay ni Ate Sila yun, Audrey?
Yung kakapanganak pa lang?
Oo, tama. Wala pa naman dyan yung asawa niya ngayon. Tara, puntahan natin. Sigurado akong aswang yun.
Mabilis akong kumaripas ng takbo at iniwan ko na si Audrey. Pagkarating ko sa nasabing bahay, huli na ang lahat. Bumungad na lang sa akin ang isang matandang lalaking aswang na may parang sinisipsip sa bubungan. Nang makita niya ako, tumalon to sa lupa at saka tumakbo palayo. Agad ko naman tong sinundan. Nakarating kami sa isang malawak na bakanteng lote. Wala kang awa sa sanggol! Papatayin kita!
Sino ka na namang mapangahas ka?
Hindi mo na kailangang malaman dahil papatayin kita dito mismo.
Sigurado akong hindi ka ordinaryong binata lang. Sino ka?
Nagkatinginan kaming dalawa. Kinilatis nito ang buong pagkatao ko. Matalim ang tingin ng kulay pulang mata nito sa akin. Tumutulo rin ang malapot na laway nito.
Hindi ko gustong lumaban sa'yo. Pero kung ito ang dahilan para makatakas, ay gagawin ko. Alam kong masama ang gawain to pero, pero dito kami nabubuhay. Ayaw man namin, pero hinahanap ng laman namin. Mamamatay kami at manghihina kapag hindi namin ginawa to.
Dito ako nahimasmasan. Mukhang may pag-asa akong pumayag to. Na alokin siyang magpagamot sa albularyo. Kaya dito ko na siya sinimulang kinausap tungkol dito. Makinig ka! Tulad mo rin ako dati. Isang aswang. Alam kong kilala mo si Romulo, ang dating namuno sa mga aswang sa Capiz.
Kilala ko si Romulo, ang aswang na sumubok na kumausap ng albularyo para maging tao kami. Pero tinraidor lang siya ng mga albularyo.
Tama ka, pero mali ka dun sa tinraidor siya ng mga albularyo. Tatay ko si Romulo. Aswang din ako dati. Kung ganon, wala ka palang alam sa mga nangyari nitong nakaraan lang.
Anak ka ni Romulo? Paano nangyayaring naging tao ka? Kung totoo ang sinasabi mo, ikaw na ba si Robin?
Sinong Robin?
Ah, ikaw si Gary. Hindi mo pala naabutan yung nakakatanda mong kapatid na si Robin.
Ano? May kapatid ako?
Meron. Hindi pa pala kayo nagkikita. Kung sa bagay, sa iba to sumama nung lumikas kayo. Pero hindi ko alam kung buhay pa to hanggang sa ngayon.
Nagulat ako sa nalaman ko mula sa kanya. Pero bakit inilihim to ni nanay at tito sa akin? Anong dahilan nila? Tutulungan kitang maging tulad ko. Kaya sumama ka sa akin para magpagamot. Ikinuwento ko na lang din sa kanya ang lahat-lahat. Pero bago ko siya napaniwala, sandamakmak na ebidensya din ang sinabi ko sa kanya. At dito ko rin nalaman na isa pala tong dating matapat na kasamahan ni tatay. Isa rin to sa mga lumikas ng sumiklab ang laban sa gitna ng lahing albularyo at aswang. Napadpad to sa Bicol at wala nang naging balita sa samahan. At dito niya rin sinabi sa akin ang pangalan niya. Siya si Hector. Kung ganon, isa ka sa may gusto dati sa plano ni tatay na maging tao.
Tama ka. Sang-ayon at suportado ko ang tatay mo dati sa mga balak niya. Dahil alam kong ikabubuti namin to. Pero nang nawala siya, naging sunod-sunuran kami sa tiyuhin mong si Rohel at sa pinsan nitong si Victor. Hindi ko akalain na sila pala ang pumatay sa tatay mo. Nilason din nila yung mga utak namin. Pinaniwala nilang dalawa ang buong lahi ng mga aswang sa Capiz na ang mga albularyong pumatay sa tatay mo. Pero mabuti na rin dahil ikaw mismo ang nakapatay sa tiyuhin mong traidor.
Ngayong alam mo na ang buong katotohanan. Ano nang plano mo?
Sasama ako sa'yo. Baka pwede niya rin akong gamutin ng tulad sa'yo.
Dito nga nagtapos ang usapan namin ng matandang to. Ang sabi ko sa kanya, bumalik siya rito makalipas ang tatlong araw at babalitaan ko na lang siya kung ano magiging pasya ni Lolo Sebastian. Nang sabihin namin ni Audrey to kay Lolo, agad niyang nakilalang matanda dahil minsan na raw silang nagkaharap nito sa isang labanan. Kaya pumayag si Lolo Sebastian na gamutin niya ang matanda, pero masyadong delikado daw to dahil sa edad nito, baka hindi niya na raw kayanin ang gamutan. Nang magkita kami ulit ng matanda, buo ang desisyon niya magpagamot kahit buhay pa raw niya maging kapalit nito. Kaya ilang araw lang, umuwi kami ng Capiz. Nagpaiwan na nito si Audrey sa Cavite. Nang nakahanda na ang lahat para sa gamutang gagawin, agad sinimulan ng mga albularyo ang session sa pangunguna ni Lolo Sebastian. Naging maayos naman ang unang session, pero nung sinimulan nila yung ikalawang session, dito na nagkaroon ng problema. Hindi na kinaya ng matanda ang matinding gamutan. Dahil dito, itinigil nila ang session dahil nawawala na yung diwa ng matanda. Ano nangyayari, Lolo Sebastian?
Ito na yung sinasabi kong delikado. Wala na tayong magagawa kung bibigay siya ngayong gabi, Gary. Ituloy niyo lang. Kakayanin ko. Pakiusap. Gusto kong mamatay ng isang normal na tao. Kahit sa huling hininga ko man lang. Makalaya ako sa diablong nasa katawan ko.
Nagkatinginan ng mga albularyo nito. Dito na sumenya si Lolo Sebastian na ituloy ang gamutan. Malalakas na sigaw ang maririnig sa bibig ng aswang hanggang sa matanggal na ng tuluyan ng halimaw sa katawan nito. Pero ang batong pinahawak sa kanya ay nahulog sa sahig. Patunay lang na hindi nagtagumpay ang sesyon. Napalunok ako ng laway nang makita ko siyang hindi na gumagalaw.
Wala na siya, Gary.
Halos pabulong pang sinabi sa akin to ni Lolo Sebastian. Matapos to, lumabas siya ng bahay. Alam kong kahit paano ay nasaktan din si Lolo Sebastian dahil bihira lang ang aswang na pumayag sa gamutang to. Nalungkot kaming lahat nito. Pero sa kabila ng lahat, alam ko na masaya na rin ang matanda dahil kahit papaano ay namatay siyang hindi isang mabangis na aswang, kundi bilang isang normal na tao. Makaraan ng ilang araw, bumalik na rin naman kami sa Cavite. Kahit hindi nagtagumpay ang gamutan, masaya pa rin ako dahil nalaman kong meron pa rin palang mga aswang na gustong maging normal na taong kagaya ko.
Ayos lang yan, mahal. Huwag mo na masyadong isipin yung nangyari. Halika, mamasahihin na lang kita.
Ayun, ito yung gusto ko eh. Patay mo na rin yung ilaw ah.
Sira, sabi ko, mamasahihin lang kita. Pagod din ako, Gary. Kaya huwag kang ano...
Hindi na siya nakapagsalita nang hilain ko siya sa akin. Napayakap tuloy siya sa akin. Matagal na rin tayong hindi nag-aano eh.
Anong nag-aano ka dyan?
Yung ano.
Sira, ayaw ko.
Wala siyang nagawa nang hubarin ko na yung damit niya. Pero nang nasa exciting part na kami, biglang kumalampag yung bubong namin.
Sinabayan pa to ng alulong ng mga aso.
Sandali, ano yun?
Wala, mga aso lang yun. Nag-i-enjoy tayo dito eh.
Sandali, tingnan mo kaya muna. Mukhang kakaiba na yun eh.
Ano ba yan? Nakakabitin naman eh. Tumayo na ako nito at sinuot yung short ko. Pagkatapos ay kinuha ko yung punyal sa lamesa at dumiretso ako sa labas ng pinto. Ay, buhay talaga oh. Maraming storbo. Sino ba kasing... Napatigil ako nang makita ko ang isang binata sa gitna ng kalsada. Nakatingin to sa akin. Ito yung binatang nakita ko nung nakaraang gabi. Mukhang galing to sa pambibiktima at napadaan lang dito. Hinayaan ko lang to hanggang sa magpalit to ng anyo sa isang malaking kulay itim na aso. Tumakbo to ng mabilis papunta sa madilim na bahagi ng kalsada hanggang sa hindi ko na to makita.
Ano, may nakita ka ba, Gary?
Nakita ko na naman yung binata, Audrey. Iba talaga yung pakiramdam ko sa tuwing nakikita ko siya. Parang may malaki siyang parte sa buhay ko. Alam kong hindi pa tapos ang kwentong aswang kong to, lalo na't may iilang aswang pa sa akin nagpapakita. Isa pa, gusto ko ring malaman kung buhay pa ba ang nakakatandang kapatid ko o wala na siya. Hanggang dito na lang muna ang ikukwento ko. Mag-a-update na lang ako sa mga susunod na mangyayari sa paghahanap ko sa mga aswang na gustong baguhin ang mga sarili nila bilang normal na tao. Dahil naniniwala ako, habang buhay ka pa, palaging merong pag-asa, palaging merong pagbabago. Ako ulit si Gary, ang aswang na piniling maging normal na tao dahil ito ang nakalaan para sa akin, ang maging tulad nyo, tao.